Ayan na mga kalay, at idedire-diretso na natin ang ating ah, online activity. Katatapos lang po ng ating meeting sa Wellness Tourism Association of the Philippines kasi isa po tayo sa mga affiliate members nila, no? At ito lang, ang araw na to is ikokomentahan ko about yung wellness industry. No? Pag sinabing wellness industry, ito ay ang pagkakaroon ng ginhawa sa buhay, no? So, dati, nung ako'y nag-aral ng alternative medicine, ang alam ko dati is dapat meron tayong clinic. Pero yung clinic is for more on medical uh, professions, no? Tulad ng mga nurse, denti, ay, mga doctor, ang mga dentista, and everything, no? At yun ang reason kung bakit ako uh, nag-aral ng alternative medicine kasi gusto ko yung manggamot din ng mga tao, no? Pero hindi siya on the conventional side, which is yung Western medicine. At ang inaral natin is mga alternatibo. Pero nung ako'y graduate na, una ko kasing narinig ang Wellness Center ay sa teacher ko, no, kay Doctor Ruben Galang ng School of Alternative Medicine, Saint Francis Divine College sa Novaliches. At nangarap ako na magkaroon ng wellness center. Actually, itong lugar na ito, itong templo ito, no, na kinalalagyan natin ngayon, ang una dito itawag ko is Arcoterra. No, Arcoterra Wellness Center. Ibig sabihin, nagmula siya sa pangalang Arco, um, Rolando Comon, or Arman Comon, tapos Terra Therapeutic Wellness Center. So, Arcoterra yung una kong pangalan. But, hindi siya naging patok that time, mga year two thousand. So, imbis na magpatuloy ako, dahil kasi ang una kong linagay dito is panay mga langis. So, yung mga langis ko ang babango, eh maraming mga tao punta ng punta rito, ang nakakalabas-masok, pero hindi naman bumibili. So, nakikiamoy lang sila. At meron ako isang helper, nakakatuwa, si Tilo. Hindi ko alam ngayon kung nasaan na si Tilo ngayon. No? Ah, matagal na panahon na rin. Ah, parang nandiyar na siya sa mga taong pumupunta. Sinabi, ah, maganda yung langis na ito. Pag pinahid niyo sa inyong tiyan, tutubuan kayo ng pakpak at lilipad kayo. So, tawa ko ng tawa doon. At tatawa din pong customer na pumupunta. But then, yun nga, no, hindi naging successful yung business, no, Arcoterra. So, ang ginawa ko na lang is nagtayo ako ng karinderya. So, itong lugar na to, na kung saan nakikita nyo ngayon, ay dati pong karinderya. Opo, no. Tapos, umalis din kami, dahil kasi nga parang ah, may mga nangyari. At Naging parang, paano ba to? Um, naging manggagamot pa rin ako. Kasi habang nagluluto ako, merong isang bata nangingitim na, hindi makahinga. Nung ginamot ko, gumaling siya. Actually, hindi na siya bata. Siguro mga binata, magbibinata. Siguro mga eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, mga ganyan ang edad niya. Nung ginamot ko siya, na-revive siya. So, ang ginawa niya is parang chismosa din itong batang to eh. Kaya maraming salamat sa chis- pagchichismis mo, pagtutolits mo. Kasi sinabi mo sa mga tao na magaling ako manggamot. And from that time, nasimula na tayong mag-feature sa sa T V, no? Kay Rated K, Korina Sanchez, uh, Kapuso mo Jessica Soho, um, I Wonder, at iba pa, hanggang sa nagkakaroon tayo ng C N N. So, nung ako'y naging healer, no, doon ako sa bahay naman namin, sa bahay ng nanay ko. So ito, nag-maintain siya as karinderya, nagpapakain sa nanay, siya ang nag-take over. When ako naman is nagtitinda or nag nanggagamot. Pero sa sobrang uh, dami ng tao, no, uh, medyo nakakapagod, uh, doon ako nag-apply as spa therapist sa Fitness First. And then, after that, no, is naging test na trainer ako ng Hilot Wellness at saka Massage Therapy M C two. Pero, it's not about my history kung paano ko naging manggagamot at paano ko naging kilala at kung paano tayo nagsimula dito sa YouTube at sa TikTok. Pero ang nais kong ikomenta or, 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 or sabihin is yung pagkakaroon ng wellness. So, ang isang wellness po ba ay dapat ininenegosyo? It's nice to have a wellness center everywhere. Pero ngayon kasi, pag sinabi mong wellness, is more on luxury. Parang katulad nung sa Nawa Wellness, isang malaking property na merong swimming pool, merong mga house accommodation at iba yung treatment room, no? So parang para sa akin, ang parang natututunan ko, isang isang venue lang yun, no? Yung Nawa Wellness, tapos meron ding Nurture Wellness Village sa Tagaytay. Yung Nawa Wellness naman ay sa uh, Calatagan, Batangas. Yung isa pang bago kong napuntahan, itong sa Las Caidas, sa may Cavinti, Laguna, which is talagang malaking property siya na napakaganda. May nature, marinig mo yung huni ng mga ibon, yung lagaslas ng falls, lalo na sa Las Caidas, no? At may mga activities na pwede ka mag-meditate, magkaroon ng yoga, et cetera, et cetera. And then, isa pang highlight doon is bukod sa treatment procedures, ay meron din pagkain na naaayon sa kalusugan. So parang talagang luxury style, no? Luxury style. At kung sasabihin natin na tayo, engganyo ko kayo na mag, magpa-wellness kayo, eh parang sa isang ordinaryong mamamayan ay hindi kakayanin. Hindi kakayanin. Itong lugar natin, itong lugar natin dito sa Templo ng Alituhan, is pwede kayong pumunta, no, anytime. Although, sisikapin natin maigi na magkaroon din sana ng pagkain, no? Pero pihado, pag kayo pumunta rito, bibigyan ko po kayo ng tsaa, no? Mula sa ating hardin. So, marami pang development. Kaya nga lang, ang topic ko, o gusto kong ipaunawa sa inyo, na ang kaginhawaan ay hindi dapat mahal. Ang kaginhawaan ay dapat abot kaya. At ang ginhawa, hindi ito nakukuha sa iba. Dapat sa sarili mong tahanan ay guminhawa ka. So ito yung challenge natin na paano natin idadalhin ang kaginhawaan, yung kalusugan sa bawat tahanan. Siguro, kailangan magkaroon ng bawat isa ng kaalaman kung paano alagaan ang kanilang kalusugan upang matamo ninyo ang kaginhawaan sa buhay. So sana sa panonood niyo sa akin, sa pag-aaral natin, sa pagbabahagi ko sa inyo, ay meron po kayong matutunan. At ito po yung layunin natin, no? Na papalawigin ang, ang, ang kaginhawaan na talagang tunay nyo makumit. Dati nga yung aking tagline sa Arcoterra, no? Yes, bridging your health into wealth. Dahil kasi kung ikaw ay may mabuting kalusugan, na mabuti ang kalusugan mo, hindi ka magkakasakit, makakapagtrabaho ka. At kung ikaw ay nakakapagtrabaho, pihado, kikita ka, no? So ito yung ating, uh, itong ating layunin na mabigyan ng mabuting kalusugan ang bawat isa. Kalusugan hindi lang sa katawan, kundi sa kaisipan, sa damdamin at sa inyong kaluluwa. Ito po ang hatid ng Templong Anituhan sa inyo. Sana po, uh, bisitahin niyo po ako, no? Kung hindi niyo pa po alam kung saan ito, eh, makikita niyo po ang aming address sa my website namin sa w w w dot landas ng lahi dot com, no? Ito ay dito sa Bulacan. Pero pag sa Taguig naman, ay pwede niyo pong bisitahin ang w w w dot siadtala dot com. Pero tandaan niyo, kung kayo ay pupunta, eh maaaring um, magpa-schedule po kayo. Pag-usapan natin kung ano ang pwede namin magawa sa inyo, no? Ito nga, um, parang gusto kong i-suggest, nakalimutan ko lang sabihin sa meeting, na maaari po tayo magkaroon ng basic pulse reading. Ito yung bintig ng puso, bugso ng kalusugan. So alamin po natin ang pulse natin at sa pamagitan ng pulso natin is malalaman nyo po kung ano na po ang estado ng inyong kalusugan. So hanggang dito na lang. Maraming salamat. Ito po ulit ang Apo Adman ng Luntiang Aghama, Natural Divine Art Chef of Healing o Templong Anituhan dito sa San Jose del Monte, lalawigan ng Bulacan. Mayari na. Pag-asa din. Paalam.